Oh, kumusta mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamisteryosong pulo sa buong mundo, ang Easter Island o Rapa Nui. Ang pulo na ito ay kilala sa kanyang mga higanteng estatwa na tinatawag na Moai at ang mga misteryo sa likod ng pagkawala ng sibilisasyon ng Rapa Nui. So, handa na ba kayo? Tara, simulan natin. Ang Easter Island o Rapa Nui na katutubong wika ay isang maliit na pulo sa southeastern Pacific Ocean. Kilala ito sa kanyang kahanga-hangang Moai statues, mahigit 900 higanting bato na gawa sa volcanic tuff na nakaayos sa iba't ibang bahagi ng pulo. Ang mga estatwa ay may sukat na mula 3 hanggang 10 metro ang taas at may bigat na umabot sa 75 tonelada. Ang Easter Island ay isa sa mga pinaka-remote na lugar sa mundo na may pinakamalapit na kontinente, South America, na nasa 30,050 kilometro ang layo. 30 kilometro at 500 na kilometro ang layo. Ang misteryo ng Moai. Ang Moai statues ay itinuturing na mga simbolo ng sinaunang sibilisasyon ng Rapa Nui. Ang mga estatwa ay nakatayo sa mga platform na tinatawag na ahu na posibleng nagsilbing mga ceremonial site o burial grounds. Ang mga mukha ng Moai ay may malalim na kahulugan at naniniwala ang mga eksperto na ito ay mga representasyon ng mga ninuno na nagbabantay sa mga isla. Ngunit, paano nga ba nagawa ng mga sinaunang tao ng Rapa Nui na mag-ukit at maglipat ng napakalalaking bato? Maraming teorya ang lumalabas tungkol dito. Isa sa mga pinakapopular na teorya ay ang paggamit ng mga kahoy na roller at lubid para ilipat ang mga estatwa mula sa quarry patungo sa kanilang mga final na lokasyon. May mga eksperimento na nagsasabing posibleng inilipat ang Moai sa pamamagitan ng walking method, kung saan inihila ito gamit ang lubid mula sa magkabilang panig na nagbibigay daan sa estatwa na maglakad patungo sa destinasyon nito.
Ang pagkawala ng sibilisasyon ng Rapa Nui. Isa pang malaking misteryo ng Easter Island ay ang pagkawala ng sibilisasyon ng Rapa Nui. Ang pulo ay minsan ang tahanan ng isang masiglang komunidad. Ngunit sa pagdaan ng panahon, ang populasyon nito ay bumagsak ng husto. Ano ang nangyari sa mga tao ng Rapa Nui? May iba't ibang teorya kung bakit bumagsak ang sibilisasyon ng Rapa Nui. Ang isang teorya ay ang labis na paggamit ng natural na yaman ng pulo, ang deforestation o pagputol ng mga puno ay nagdulot ng matinding kakulangan sa kahoy na ginagamit sa paggawa ng mga sasakyang dagat, tirahan at mga kagamitan. Dahil dito, nahirapan ang mga tao na maghanap ng pagkain at makipagkalakalan sa ibang mga isla. Isa pang teorya ay ang pagdating ng mga Europeo noong ika-18 siglo na nagdala ng mga sakit at pang-aalipin na lubos na nagpahina ng populasyon ng Rapa Nui. Ang mga awayan sa pagitan ng mga tribo ay maaaring nag-ambag din sa pagkasira ng kanilang lipunan. Ang kombinasyon ng mga ito ay maaaring sanhi ng malaking pagbaba ng populasyon at halos tuluyang pagkawala ng kanilang sibilisasyon. Sa kasalukuyan, ang Easter Island ay isang lugar ng malawakang pananaliksik at pangangalaga. Ang mga arkeologo, antropologo at iba pang mga siyentipiko ay patuloy na nag-aaral sa mga Moai at sa kasaysayan ng Rapa Nui upang maunawaan ang kanilang kultura at teknolohiya. Ang mga pagsusumikap na ito ay nagbibigay ng mas malinaw na larawan kung paano namuhay ang mga sinaunang tao ng Rapa Nui at kung ano ang mga dahilan ng kanilang pagbagsak. Ang kahalagahan ng Easter Island. Ang Easter Island ay hindi lamang isang lugar ng misteryo, kundi isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan at kultura. Ang mga Moai ay simbolo ng kagalingan at kasipagan ng mga sinaunang tao ng Rapa Nui. Ang kanilang mga kwento ay nagbibigay ng mahalagang aral tungkol sa pagpapanatili ng ating kalikasan at mga yaman, at ang kahalagahan ng pagkakaisa sa pagharap ng mga hamon ng buhay. Yan ang kwento ng Easter Nui at ang misteryo sa likod ng Moai statues at pagkawala ng sibilisasyon ng Rapa Nui. Sana'y nag-enjoy na naman ulit kayo sa ating talakayan ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Salamat po.